Nagtapos ng pag-aaral sa bangka ang mga batang ito ngayong araw. Ang programang ito ay isinagawa ng Philippine Maritime Police sa Aklan. Narito ang kabuuang report.
Isa sa napakagandang programa ng Philippine Maritime Police ay ang School in a Boat. Ano nga ba ang kwento sa likod nito? Alamin natin.
A. Kulay pula at puti na may dragon. B. Kulay asol, pula, puti at may araw na may tatlong bituin. C. Kulay berde na may dahon. A, B, and C.
Magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din po, sir, pati na po sa inyong mga tagapakinig at tagapanood na programang ito.
Ano po yung aktibidad natin dito po sa New Washington ngayon?
Well, itong pong aktibidad na ito, ito yung closing program ng School in a Boat program na isa sa mga flagship or initiative ng aming former director Maritime Group na si Police Brigadier General Jonathan Cabal.
Sir, ano po ang history behind dito at paano ho nagsimula itong School in a Boat po?
Well, nagsimula ito siguro naisip ng aming pamunuan na mabigyan din ng importansya yung edukasyon, yung pag-share ng edukasyon o kaalaman, lalong-lalo na doon sa mga bata na hindi nakapag-aral. So ito ay tugon or parang support na rin sa kanilang mga kaalaman na siyang magbibigay ng edukasyon para din sa kanilang sa paghubog sa kanila.
Oo. So ito po ba nationwide ito o dito lang sa Aklan ito?
Yeah, nationwide po ito.
Nationwide.
Nationwide po ito. Sa buong Pilipinas po ito, bawat region.
Dito po sa probinsya ng Aklan, meron pa po bang ibang lugar maliban dito sa New Washington merong ganito?
Wala po. Ito lang po yung napili namin na lugar na siyang recipient ng itong programa ng aming pamunuan.
Okey. Hmm. Oo. Sila po ba yung unang batch ng mga bata?
Opo sir, opo sir.
Oo, oo.
Sila po.
Ilan po yung naka-graduate or nakatapos dito?
So sa ngayon, nagsimula kami nito for the about 15 to 20 students. No? So yung mga nakagraduate is walo sila.
8, oo. Kailan po nagsimula ito?
Siyam, siyam. Nagsimula nito nung July this year din.
Hmm.
Nung nakaraang taon pala, rather.
Oo.
O
Gaano po katagal yung programa, yung program niya po? Ibig kong sabihin yung halimbawa ilang beses sa isang araw yung kanilang pagtuturo. At sino ang nagtuturo mismo?
Ilang oras?
Kayo mismo po, ang mga pulis?
Well, ang nakadesign talaga na activity or programa dito, dapat ika-conduct namin ito for once in every month.
Opo.
Oh.
Once in every month.
Then, yung nagtuturo talaga is yung in charge sa amin, yung mga women's personnel namin.
Hmm.
Si, lalo kay Sergeant David, siya yung pinaka-team leader na siyang nagtuturo dito sa mga kabataan na to.
Hmm. Hmm, oo. So, ano pong mga background nitong mga bata na ito? Out of school youth sila?
Well, itong mga kabataan na to dito sa lugar na to, hindi naman talaga sila out of school youth.
Hmm.
Dahil nga so sa wala kaming isa sa ito sa mga nakita namin na pinoproject namin na lugar para maisakatuparan itong programa, ano na lang, support na lang doon sa kanilang mga natutunan sa paaralan.
Hmm. Support, oo. Hmm. Oo, oo. So, ano pong focus nitong pagtuturo ninyo?
Ang focus ito ng pagtuturo nito nung School in a Boat program is about sa pangangalaga ng ating kalikasan na dapat na maibigay sa kanila yung tama at wastong pangangalaga sa ating kalikasan at proteksyon.
Hmm.
Then yung kortesiya, respeto na tutulong din sa kanila sa kanilang paglaki.
Hmm. Mm. Oo, oo.
Oo.
So, bakit po tinawag na School in a Boat? Ibig sabihin po ba nito talagang sa bangka sila tinuturuan?
School in a Boat ito kasi dapat ang pinaka-target nito talaga ay yung mga ano natin, yung
Sa coastal area.
mga kabataan na nasa laylayan, na malapit sa dagat, na nag-engage sa fishing activity.
Hmm, dagat.
So yun talaga dapat ang target nito.
Mm.
So that's why School in a Boat program. Lalong-lalo na rin kasi sa Maritime Unit kami, more on focus kami sa environmental protection.
Karagatan.
So that's why ito po yung School in a Boat program.
Hmm, okey, oo.
Sa founder, sir, kailan nangyari itong unang School in a Boat po?
Sa
Sa mismong founder, kay Hepe. Kailan nag-umpisa?
Kailan pa po ito?
parang kauna-unahan niyang ano to, kaunahan niyang inisyatibo na mangyari itong School in a Boat program.
Hmm.
Oo, sige po. So, may mensahe po kayo, may gustong iparating?
In behalf, no, sa Aklan Maritime Police Station, no, yung mensahe ko lang, lalong-lalo na sa komunidad natin. Yung inyong pulis po o yung Police Maritime ay handa po na tumulong sa inyo, lalong-lalo na sa proteksyon ng ating environment sa buong probinsya ng Aklan.
Certificate of attendance. This certificate is presented to Cristel K. Panado in grateful recognition of his active participation and dedication as a beneficiary of the Bagong Kabataan sa Bagong Pilipinas School in a Boat Project, a non-formal basic education initiative of PNP Maritime Group aimed at reaching out of school children in coastal and marginalized communities. Your willingness to learn and grow symbolize hope, resilience, and the spirit of the better tomorrow. Held at Barangay Dumaguit, New Washington, Aklan. Cristel K. Panado.
Congrats!
A. Zarek de la Cruz.
Aron tana. <laughs>
Si Queen Acacia Dumagpi.
All around pala ito si Ma'am.
Ken Daver B. Bautista. D.
Sound. March, March, sound effect.
Willa Gray A. Pipillo. JR V. Oreta. Palakpak ng nana.
Support man ako kay Ma'am eh.
Francis Celeste Fermino.
Kahit walang background music, basta masaya ang mga bata, no? Naging nakabenepisyo
Alicia A.
School in a Boat program ng PNP Maritime.
Okay, sa gift kita.
Ayun na, dito na kayo.
Tara, tara, pasunod, pasunod. To, to, to. Ayo, taruyon to. Pasunod, pasunod. Oh, tapos si Sir Ed, regalo. Oh, pasunod, pasunod. Ano na? Okay, ano yun? Say thank you. Thank you, sir.
Thank you. Thank you, sir.
Nalipay man kamo sa andang regalo, sir? Sa anang regalo. Oh.
Parents, dito yung parents.
Ay.
Members ng media, so for the GMA News Aklan, kay Sir Archie Hilario, so sa Pobreng Vlogger, kay Sir Darwin Tapaya, Alner de la Cruz, and Tracy de la Cruz. As we come to the close of today's program, I'd like to take the moment to express my sincere gratitude to all of you being part of this meaningful event. Thank you also for the presence, lalong-lalo na sa ating, ulitin ko, yung parents, of course, sa kanilang mga anak na sinabi ko while ago, na alam ko naman na yung mga kabataan na 'to ay active din sa kanilang pag-aaral. Actually, this program dapat intended sa mga out-of-school youth natin, lalong-lalo na doon sa mga coastal communities. Sila talaga yung dapat na magiging target natin. Yung mga, kumbaga, hindi masyadong pinalad sa buhay. Yung mga kulang talaga sa kwan. So this is only a support sa mga kabataan. So I hope na Naka-learn din sila, lalong-lalo na dun sa proteksyon ng ating environment. Siyang mahalaga sa ating pamayanan. Siyang unang at pinagkukunan natin ng kabuhayan. Doon sa disiplina, kortesiya, at marami pa. Of course, di ko ulit, pinapasalamatan ko din yung aking personnel, si Sergeant David, at sa kanyang kasama kay Sergeant Sikati. At last, at least, tuloy at tapos yung programa ito. Ang programang ito ay, ito yung flagship o initiative ng aming former director, siyang kare-retired lang, si Police Brigadier General Jonathan Cabal. So yung layunin niya talaga, yung sinabi ko nga, na matustusan o mabigyan din ng kaalaman, lalong-lalo na yung mga kabataan na hindi nakakapag-aral. So sinabi nga nila, or sabi nga yung saying ni Jose Rizal, di ba? The youth is the hope of the nation. So pangalagaan din natin yung ating mga bata na someday ma-achieve din nila yung mga pangarap nila. Kasi talagang naniniwala ako doon sa kasabihan na yon, na yung mga kabataan talaga, yung next generation, ay siya talaga yung kinabukasan ng ating bayan. So, hindi ko na patatagalin pa. So, let us take the lessons and experiences from today and carry them forward with enthusiasm and purpose. Kaya this program that ends here, may the spirit of whatever we've shared to continue inspire us in our daily lives. So, on behalf of the Regional Maritime 6, so pinapasalamatan ko ulit ang lahat na naging parte ng programang ito. We continue to work together in building better futures and stronger communities. Have a safe journey home and see you again for the next program. So, asahan din po namin yung mga support ninyo. So, that's all.
Sa aton nga mga parents, kids, akon gid gina-acknowledge do aton nga mga bisita makaron nga agahon, Pastor Cyril Agustino. Good morning, Pastor. Of course, sa aton nga Police Captain John D. Delgado. Sir, good morning po. Station Chief, Aklan MAPSTA. PSSG Mary Grace M. David, ma'am, good morning. To Honorable Robert David, sa akon nga bayaw. Sa aton nga media, GMA News Aklan. Sir Archie Hilario, sir, good morning. Sir Darwin Tapaya, and of course kay Sir Arnel de la Cruz and Ma'am Fritzy de la Cruz. Fritzy, sorry. Ag sa aton nga ro nag-inisyatibo gid sa aton nga School in a Boat kay Sir Retired Brigadier General Jonathan A. Cabal. Sa aton iya, gapasaeamat gid kami nga napilian ninyo nga i-held sa iya sa Danes Balsa Floating Cottage. Sa akon, sa mga kids, akon man lang hay magtuon kita't mayad. Siyempre, duyon do aton nga kapital gid sa hamon ng buhay ag para mag-asenso kita. Duyon man lang, thank you gid and good morning.
Ano imong pangalan, To?
JR.
Pila imong edad?
Edad.
6.
Ano ro imong mahambal sa pagturo kimo it mga kapulisan naton? Sa imo nga experience sa pag-eskwela iya. Ano imo nga mahambal? Mabuot imong teacher nga pulis? Sige lang. Ano imong mahambal? Nalipay man ikaw?
Gaeskwela ka uwa?
Gaeskwela.
Gaeskwela, anong grade eon ikaw?
Grade 1.
Abo man ta ikaw nga natun-an iya? Ano imong natun-an iya? Ano imong nakaantiguhan iya? Kaparehas it alin? Nahuya imaw.
Nahuya. Nahuya ikaw? Nahuya?
<laughs>
Indi ka huya-huya. Pero nalipay ikaw, nalipay ikaw nga kaibahan ikaw sa School in a Boat. Ano imo nga mensahe sa imo nga teacher nga pulis? Ano imong mahambal?
Ano imong mahambal sa
kay ma'am? Kay ma'am, ano imong
Ano imong mahambal kay ma'am?
Salamat.
Salamat kay ma'am. Sige.
Thank you gid.
Thank you.
Ako si Roslyn Villorente Oreta.
Ako si Beverly Dumagpi.
Ano ro inyong mahambal sa aton nga mga kapulisan sa raya nga inisyatibo nila po na ito?
Ro among mahambal hay manami ra andang pagturo sa mga unga nga about sa mga kalikasan ag andang pag-ano sa
Sa ano, sa tama nga pamatasan ag duyon don magrespeto sa mga nakakaedad kanda.
Ano ro nakita ninyo nga pagbag-o sa pagtan-aw sa mga kapulisan? Dati abi ro mga unga, di ba, nahadlok may pulis. Ag ro mga nanay, ginahadlok nanda ro mga unga, dakpon mana kamo't pulis kung hindi kamo maghim-ong. Kamusta makaron ro sa raya ngara nga programa?
Okay man makaron hay mga unga hay nagarespeto sa mga pulis, wa sanda nahadlok.
Mas nagalapit ro mga pulis makaron sa mga ano, Sa mga unga.
mga unga.
Mama ro mga unga, no? O, ano inyong mensahe sa aton nga Maritime Police?
Kabay pa nga magpadayon da andang mga naobra ngara
nga andang ano, mga proyekto ngara.
Mga unga. Ag abo pa andang mabuligan.
Opo. Salamat gid sa inyo.
Thank you.